Agad-agad.
Oo. Agad-agad siyang gutom.
Noon pa man, malapit na sa puso niya ang pag-entertain, kaya naman hindi nakapagtataka na she is one of the brightest Kapuso stars. Ang host at actress na ito magdadagdag ng ningning sa bahay ni Kuya.
Uy! Ano ba? Ano ba?
At ngayon ay talagang
Parang...
Wow, please watch this.
it is her time para humarap sa mga hamon ni Kuya.
Ah! Uy!
Hello mga kapuso at kapamilya.
Visit ka, Robbie!
Siyempre hindi ako ang papasok sa loob. Tapos na ako dyan. It's your turn, it girl.
Hoy! Totoo ba to? Gutom pa ako! Wala akong kakaining weekly budget!
Ito na ang takdang panahon para pumasok ka ng Big Brother House.
Uy, tinapat niyo talaga ako sa natalo sila!
Ang kapuso it girl ni Kuya, Gabbi Garcia.
Uy! Ate B! Oh my God, kayo! Totoo ba to?
Mga kapuso at kapamilya, palakpakan po natin ang Kapuso It Girl ni Kuya Gabbi Garcia!
Hoy, wait lang! Oh my God! Hindi ka lang!
Surprise!
Wala silang weekly budget!
Oh, surprise! Alam ko, actually, mga kapuso, mga kapamilya, ilang linggo na si Gabbi, sinasabi niya, parang next week na yata, parang next week na yata.
Oh, oh my God!
Pero Gabbi, ito na ang takdang panahon na humarap sa hamon ni Kuya.
<gasps> Oh my God!
How are you feeling right now?
Hindi ko alam. Alam mo yung it's always in the back of my head na shocks anytime baka ipasok ko.
Lagi talaga niya sinasabi yon.
Pero like now it's happening for real. Oh my God!
<laughs>
Tsaka kuya, tinapat mo talaga ako sa walang weekly budget yung housemate.
Yun lang, yun pala yung extra hamon ni Kuya.
Mm?
Pero syempre, lilinawin lang po natin mga kapuso at mga kapamilya. Hindi po official housemate si Gabbi. Siya ay isang house guest lamang.
Totoo! Pinakilala ko yung sarili ko na housemate. Hindi totoo, di ba? House guest lang ako.
Para hindi ka maniwala kasi syempre baka mamaya pag makita mong house guest, baka ako na yun.